Tumatakbo na tayo at ang ating kotse ay delikado. Ang taas na raw ang tubig mga paps. Baka abutin yung ating kotse. Dito wala na ritong madaanan. Iikot ko yung... Oh shit. Holy moly. Taas na. Hanggang dito na mga papsi. Wala nang madaanan dito. Ito na po ang kaganapan. Lilipat na yung sasakyan ko. Basa na ako. <clears throat> Oh, may diaper. Ang laki ng tubig. Sige pa, atras mo pa. Atras pa. Sige. Kaya nga eh. Ayun mga kaibags. Teka lang. Dadaan yung kotse ko. Wala na tayong. Huh! Malapit na. Oh, kita niyo yan. Baka maabot ang makina eh. Huh! Ayan. Kita niyo yung ano na yan. Ayan, bumabaha na. Oh, ayan oh. Taas ng tubig oh. Muntik nang abutin. Buti na lang nagtawag sa atin yung kaibigan natin. At ayan. Kita niyo yan nasa gilid ko. Nasa likuran ko na to. Yan yung tubig. Hi, muntik na. Nandyan ako oh. Baka mamaya tumaas yung tubig. Safe. Safe, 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 safe. Safe, Paps. Patingin. Safe ang kotse ni Sir dyan. <laughs> Woo! Lakas pa oh, ayan oh. Alauna pa, anong oras pa lang ngayon? eleven. Hmm. Ayan oh, kita nyo doon? Oh.
Klase ang butas. Ang lakas doon na ganun. Ito oh, laki ng pasok.
Ito, lakas oh. Hindi na nga. Ano, hanggang dito ko na oh.
Saan?
Dito, hanggang dito na.
Hindi hanggang tuhod ko na yan, ano?
Oo, hanggang doon ba? Mahaba yung binti ko eh. Eh, isipin mo kung saan nadadaan yan. Kailangan iikot ka doon. Wala ka na ano. Dito, dito pa lang, dito nanggagaling ang tubig eh.
Parang lalaki pa ito kaya ano to?
Yung fish pond doon naapaw na.
Tayo.
Ba, tsokolate na yun.
Doon tayo mag-park sa labas.
Tignan natin kung hanggang saan ni Kuya Anot. Mababaw pa doon ano. Doon malalim sa parte ron. Doon, sa dulo doon oh. Mababaw doon eh.
Kalakas na yan ay, oh.
Malakas na yung ano.